Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Mga kaibigan, mga kapatid, 2024 na po. Merry Christmas at Happy New Year sa ating lahat. January 2 na po ngayon, araw ng Martes, at kapistahan ni San Basilio at ni San Gregorio. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter 1 ng libro ni San Juan. Ang tema ng ating ebanghelyo ay paano maging tuwid ang ating New Year's Resolution. Hayaan niyong basahin ko muna ang ating ebanghelyo na ang kwento ay tungkol sa pinsan ni Jesus na si San Juan Bautismo o St. John the Baptist mismo. Nung suguin ng mga Hudyo sa Jerusalem ang ilang saserdote at Levita upang itanong kung sino siya, sinabi ni Juan ang katotohanan. Sinabi niyang hindi siya ang Mesayas. Kung ganoon, sino ka? Tanong nila. Ikaw ba si Elias? Hindi po, tugon niya. Ikaw ba ang propetang hinihintay namin? Sumagot siya, hindi po. Kung gayon, sino ka? Tinanong nila uli. Sabihin mo na sa amin para masabi namin sa mga nagsugo sa amin. Ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? Sumagot si Juan, ako ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang. Tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon. Ang propeta Isaias ang may sabi nito. Ang mga nagtatanong ay sugo ng mga Pariseo. Muli nilang tinanong si Juan, bakit ka nagbibinyag? Hindi pala naman ikaw ang Mesiyas o si Elias, ni ang propeta. Sumagot siya, ako'y nagbibinyag sa tubig, ngunit nasa gitna ninyo ang isang hindi nyo pa nakikilala. Siya ang susunod sa akin, subalit hindi ako karapat-dapat kahit magkalag man lamang ng tali ng kanyang panyapak o sapatos. Ito'y nangyari sa Betanya, sa ibayo ng Jordan, na pinagbibinyagan ni Juan. Mga kaibigan, mga kapatid, uso na naman sa bagong taon ang New Year's Resolution o mga hangarin o promise sa pagpasok ng bagong taon. Bilang mga Kristiyano, maganda gumamit din tayo ng ilang oras o kalahating araw man lang para tanungin si Lord, Lord, ano nga ba ang tama o tuwid na daan na dapat kong sundin sa taon na ito? Sa amin po sa Ligaya ng Panginoon, ang tawag dyan ay Day of Prayer o Araw ng Dasal. Hayaan ninyong magbigay ako, mga kaibigan, mga kapatid, ng tatlong tip para sa tuwid o tamang New Year's Resolution kay Lord sa ating Day of Prayer. Una, alalahanin natin at pasalamatan si Lord sa mga dinasal natin sa 2023. Alalahanin natin ang mga palagian at madalas mong dasalin na nakaraang taon. At syempre, pasalamatin din siya sa mga sinagot niyang dasal. Kasama na dyan ang pang-araw-araw nating dasal tulad ng pagkain, inumin, perang panggastos, kalusugan, kaligtasan at kapayapaan.
Ngunit maganda rin tanungin, may mga importante ba tayong dinasal ng taong 2023 na sinagot na ni Lord? May mga nagkasakit ba ng grabe na pinagaling ni Lord? May mga malalaking desisyon na kailangan gawin at alam nating ginabayan tayo. May mga balakid ba o challenge na malaki na alam nating sinamahan tayo ni Lord? Pinasalamatan na ba natin si Lord sa mga ito? Ano-ano ang mga ginawa mo para matanggap ito? Maganda pong ilista yung mga yan para mabalikan natin sa ating notebook o journal. Pangalawa, alalahanin ang mga bagay na hindi pa sinagot ni Lord. At tanungin natin kung bakit hindi pa natin ito nakukuha. Baka naman may mga pinapagawa sa iyo si Lord para makuha ito sa mga dasal mo. Baka pinapahaba niya ang pasensya mo. O di kaya ay sinusubukan ni Lord ang iyong pananampalataya para lumalim pa ang paniniwala mo sa Kanya. O di kaya ay baka naman may tinuturo si Lord sa ating mga sitwasyon. Magmahal ng maayos, magpatawad, magpursigi. Baka kailangan baguhin ang dasal o baguhin ang mga ginagawa o iba pa. Minsan, pag di natin nakukuha ang ating gusto, malamang may ibang sagot o ibang plano si Lord na mas tuwid at angkop sa inaakala natin. Pangatlo, mga kaibigan, mga kapatid, tanungin natin si Lord kung ano ang gusto niya para sa atin. Sa 2024, mas madaling makuha ang gusto natin o dinadasal natin kung angkop ito kay Lord o sa tuwid na daan o pamamagitan natin hinihingi ang mga ito. Kapag tinanong mo si Lord, pati na mga taong talagang nakakakilala sa atin, mabibigyan ka ng tips o mga sagot na pwede mong pagmuni-munihan para isama sa mga New Year's resolution natin kay Lord sa taong ito. Trabaho ba ito? Pakikitungo sa pamilya? Panahon ba o paglilingkod kay Lord? Personal improvement ba itong hinihingi natin? O kung ano-ano pa? Pwedeng malaman kung tatanungin mo lamang ng tama si Lord at mga taong talaga nakakilala sa atin. Magandang tanungin natin ang ibang tao para ma-verify natin ang mga kailangan natin gawin o baguhin sa ating sarili para naman mas maging tuwid ang ating taon. 2024 na, mga kaibigan, mga kapatid. Simulan natin ng tama. Gumawa tayo ng New Year's resolution na kasama si Lord. Naway maging tuwid ang ating daan sa buong taon. Magkaroon tayo ng Day of Prayer o Araw ng Dasal. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabing, sana'y pagpalain kayo nawa ng ating amang punong-puno ng grasya at pagmamahal sa buong 2024.